Ayan na mga bossing. Muli natin siyang i-features mga bossing. Ito ang aking Honda XRM 125 FI DSX Extreme. At muli natin siyang i-review kung ano na ba yung nangyari sa kanya, kung may mga nagpapalya bang mga parts niya. So far wala pa naman. Wala pa siyang palyang parts. At lalo siyang gumaganda. No, yung takbo niya lalong gumaganda at lalong umaastig mga par. Kaya siguro wala akong gaanong nakikita nito sa mga repo or sa mga ibinabalik or sa mga tawag nito, yung sa mga surplus na binebenta sa mga tiyanggi-tiyanggi, sa mga moto tiyanggi. Wala akong nakikitang binebentang ganito. So, actually doon ako unang pumunta para bumili at makamura sana. Pero wala akong nakita. So yun ang aking binasihan. Kaya kung bibili kayo ng motor, punta muna kayo sa mga tiyanggi. Tingnan nyo kung alin yung napakaraming itinatiyanggi nila sa mga moto tiyanggi. Ibig sabihin, kapag napakaraming mga iminomoto tiyanggi, inayawan na yon ng may-ari at pinalitan na. Oh, di ba? Mindset. Mindset lang. So kaya nung wala akong nakitang ganito na nasa tiyanggi, eh ito na kinuha ko. XRM. At namili na lang ako ng kulay na gusto ko. Kaya ganito naman kulay ang aking kinuha dahil pwede ko siyang lagyan ng mga sticker na ganyan. At pwede ko siyang ma-okray-okray, di ba? <laughs> So, ganun lang. Kaya at spokes din yung kinuha ko, pero ano siya, disc brake sa unahan, disc brake sa ulihan. So, yun ang aking mga kinuhang motor. At ayan, inaamoy-amoy nga ng asong taga rito. O, dahil mabango daw si Bunso.
Yan ang <laughs> ano, napagala lang siguro yung aso. Anyway, spokes, pero pwede ko naman siyang palitan ng mags. Siyempre, mags sa ulihan, mags sa unahan. Gawin nating motard. Pwede yon. So kaya sabi ko, after 1 year, baka pwede ko na siyang galawin. So ngayon, dahil nasa warranty period pa siya, so hindi ko pa siya gaanong ginagalaw. So kung ano yung mga nandyan, yun pa rin ang stocks na nandyan. Maliban dun sa mga dinagdag kong mga sticker. At yung iba mga binigay na lang naman sa akin yan eh. So ibinigay, inilagay ko na. Para at least, meron siyang remembrance. O, diba? So yun ang aking pagpili ng motor. Doon ako nang pumunta sa mga tiyangge, moto tiyangge. Kasi doon ko malalaman kung alin yung mga inayawan nila at hindi. Yun ang purpose ko doon. Yun ang unang purpose ko. Pangalawang purpose ko, pag may nagustuhan ako na medyo maganda na, eh, bibili natin. Eh, siyempre, itatanong natin, bakit inayawan to ng may-ari? Bakit ito nandito? Yun ang isyong gusto ko. Una. Pangalawa, kung may issue sa parts and body, kapag bibili ka ng mga tiyangge-tiyangge, na sa mga moto tiyangge, yun ang inyong itanong. Ayan. Yung anong issue? Issue ba sa may-ari? <laughs> 'Di ba? So kasi siyempre may kanya-kanya namang issue yan. Maaaring nangangailangan ng pera or maaaring ayaw na nila or maaari naman hindi nila nagustuhan yung performance at meron silang nakitang mas matindi pa or gusto nila mag-upgrade. Eh, di ba, ganun klaseng mga pagpili ng motor. So kaya kung sakali man na bibili kayo ng motor, punta muna kayo at nagdadalawang isip kayo, punta muna kayo sa Moto Tiangge ng mga motor. At doon nyo makikita yung mga motor na iba-ibang klase. Bakit sila nandun? Yan ang tanong agad. Bakit sila nandun? Anong issue niyan? Maaring sa may-ari, maaring sa unit mismo. Diba? Or maaring sa circumstansya, sa circumstances, dahil nangangailangan ng pe. Diba? Ganon. So napakasimple lang pagpili ng motor. So yung ganitong klaseng motor, wala akong nakita. Kaya ito ang aking pinili. Ayan, diba mga bossing? Ayan mga par. So yan ang aking pinili. Ibig sabihin, Una, negative reason, konti ang bumibili nito. Maaari. Pangalawa, maaari din namang, sa positive reason, maaari din namang walang ibinabalik kasi nagustuhan nila yung performance. So, yun lang naman yun mga par. Kaya, doon lang ako sa dalawa naglalaro na yon, sa dalawang reason na yon. So, ibig sabihin, Honda XRM, malupit. Di ba? Kasi hindi itinatiyanggi. <laughs> Okay mga par, sana nabigyan ko kayo ng konting impormasyon kung paano kayo bumili ng motor at pumili ng sarili ninyong motorbike or motor na inyong makasama sa inyong mga biyahe sa araw-araw. At sana naman ay huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa aking munting channel. At magre-review pa tayo ng ating mga naobserbahan sa aking pagbibiyahe kasama si Bunso. Okay, God bless everyone.